Yan, so good morning sa inyo, good morning. Yan, share ko lang sa inyo nangyari sa amin kahapon, Sunday, is Family Day. Yan, kasama na rin celebrate ng aking tatay si Mandomeng. Yan. So ngayon talagang birthday niya is August four. Yan, so yan, simba kami tapos diretso pasyal na rin. Yan, dito yung sa Itolyo Kent, sa Hideout, dito sa may Bocaue. Sa Bocaue matatagpuan. Yan, kasi doon sa una pinunta namin is puno na, kaya lumipat kami dito. Dito sa may Hideout. Yan, dami namin dyan. Mga nineteen yata kami. So makikita nyo sa video kung magkano yung rate dito. Panoorin nyo lang.
Dami niyo ah.
Yan ang marami na kayong pagpipilian dito kaso hindi ko na nakuha ng lahat kasi si madam kumukuha na dyan. Yan, kainan na. Yan. Ano to, four hours to eh, pero umalis na rin kami dyan after one hour yata namin after namin kumain kasi ang dami na rin nakapila. So nagbubukas pala sila is eleven A M. Yan. Sa may Bocaue, ano lang ito, along the road lang. Yan, kainan na.
Yeah, yung ibang mga baso ibalik niyo.
Ah, clear. Mamaya na, mamaya na.
Ah! Medyo Alay, hindi, nailalapit naman. Naka-zoom.
Bilis.
Relo din yung inano mo?
Ha?
Relo din yung regalo mo?
Oo.
Relo din yung regalo ko eh. Ano dun sa sasakyan? Hindi pala tayo nag-usap. Relo din yung regalo ni regalo ko.
Palit-palit.
Ano ba?
<laughs> Hindi, kablaan.
Ah, salamat daw nung si Papa. Ah,
So ito pala yung rate nila kung magkano yan, oh. Yan, dito yan sa Hideout sa Bocaue.
Yan, so after naman namin kumain is dediretso kami ng ano, Meycauayan. Yan, yung Eco Park doon, yung Kariktan, Meycauayan. Yan, pupunta kami doon. Yan, tingnan mo yung mga sakay ko. Lahat tulog after kumain. Yan, oh. Yan, nandito na pala kami sa Meycauayan. Yan, oh, pwede nyo puntahan to. Ito ay libre naman, wala siyang bayad. So, yung magandang tumambay rito, ang problema lang is hanggang four P M lang sila. Yan, kahit sino pwede pumunta dyan.
Kariktan ng Meycauayan. Ayan pala.
Grabe, sikip ng dinaanan natin.
Kaya, ayan.
Yan, sa mga gustong pumunta dito is pwede nyo siyang i-waste, Kariktan ng Meycauayan. Yan, oh. So, pagpasok nyo rito is magla-login muna kayo doon sa may bahay dyan. Yan, picnic area nila. Yan, so ang sabi kasi pagpasok is magla-login muna tayo rito. Yan, kung sino yung mga pumupunta at kung sa, tiga saan ka. Yan. Dito na tayo sa Eco Park ng Meycauayan. So, ang biyahe dito is siguro Amparo to hanggang dyan is kulang-kulang isang oras. Depende kung walang traffic. Malapit lang naman. Kung galing kayo ng Amparo, pupunta kayo dyan, uh, tumbukin niyo muna yung Forest Park sa may Bahay Pare. Yan, malapit na yan dyan. Doon nyo na i-search kasi malapit lang yan doon. Doon kami lumabas nung pauwi na kami. Sa mga gusto lang pumunta mga tiga Amparo, yan, pwede nyo puntahan yan. Doon na kayo dumaan sa may Bikas. Dire-diretso lang sa may Bahay Pare. Doon na yan.
Pala siya. Happy birthday to you.
So ayan, pag pumasyal nga kayo rito is may mga konting ano rito, ibon or hayop na makikita. Yan, uh, matutuwa mga bata dito, tsaka malawak na pwedeng pagtakbuhan. Yan. Yan, kagaya niyan. Yung ibon na yan. Yan, maraming klase yan dyan. So meron din silang mga kabayo, kambing, at iba pa. Yan. Ito yung ibon na nagsasalita, <laughs> tuwan-tuwa sila rito.
Dito naman tayo. Ano yan, Lane? Picture mo, Lane. Picture mo, Lane. Oh, to. Yan.
Time first muna, time first.
Ay, ganda. Ang kulay, Lane, oh. Doon sa kabila, ang ganda ng kulay. Ano yan? Ano yan? Manok. Ang ganda ng kulay nito, oh. Di ba? Ang ganda ng kulay, no?
Ba't parang manok? Oo nga, manok. Parang fire manok.
Para siyang ibong Adarna.
Yan, mga bantam.
Ano?
Ayan, oh. Ayan, oh, horsey, horsey, oh. Horsey, horsey.
Smile. Smile.
Ay, oh. Ano yan? Ano, ano ba yan?
Kabayo.
Ano tawag dyan?
Kabayo. Mukha ni Pada dito. Mukha ni Pada dito.
Kamukha daw ng daddy niya.
Sa dami ko mukha daddy mo pa eh. Napili mo.
Baho nyo? Oh my God! It's a game! Oh my God, it's a game!
Ano ba yan? Yung nagbabalot? Yumi, ano yung
Hmm.
Ano, Yumi? Meron ka napapag...
Dito nga ni tayo sa may tulay nga ni.
Ito nga, may zipline pa sila dyan, oh, hanggang dun sa dulo. Ayan, oh, kita niyo yung zipline. Ayan, oh. Kaso hindi nag-ooperate eh. Sarado pa. Kaya pasyal na rin kayo rito, no? Ang lawak nito. Ganda rito. Medyo agahan nyo nga lang ang punta para masulit yung punta nyo rito. Yan, dito naman is yung playground ng mga bata. Yan, oh. Marami dito, maraming playground dito. Ay, maraming playground, maraming pwedeng laruan pala. <laughs> Yan. Yan, babantayan nyo nga lang syempre yung mga anak nyo, baka ma-aksidente. Yan, daming tao ngayon, daming bata. Siso, duyan, padulasan, at iba-iba pa. Yan. Yan, so uwian na rito kasi is four P M na. Yan. Uwi na kami rito. Lilipat naman kami sa kabila. Yung lagi namin pinupuntahan din sa San Jose. Sa Esplanade. Yan, doon na kami nag-dinner dyan. Doon na kami pumunta. So, ito na nga. Andito na kami sa Esplanade. Yan, sa San Jose. Yan, dito na kami.
Yan, so dito sila nakalatag. O, yan, yan. Yan, ang lawak pa. Pwede pa maglatag dito. Ang dami palang tao dito pag Sunday. Kasi ang closing nila is nine P M. Yan, ang dami. Ang daming nagtao ngayon dito. Yan, sa Esplanade yan. Dito kami. Dito na kami nag-dinner. Yan, umuwi kami dyan is eight na, eight P M na kami nag-out dyan. Yan. Yan, pwede, pwede kayo maglatag dyan. Magdala kayo ng kung ano-ano. Yan, dito na pala kami nag-dinner. Yan. After ng dinner namin yan, umuwi na kami. Pagka tumambay dito, parang nasa Luneta. Mas talo pa nga sa Luneta eh. Yan, no. Ang ganda ng mga park nila dito. Eh dito sa Caloocan, yung park natin, magre-request ka pa. Dito libre pa, walang bayad. Dito may mga park, Caloocan Park, People's Park, pero may bayad naman. Diba? Kagaya dito sa Nature's Park na to. Hirap pumasok. Sana hindi nila naayos. Diba? Ayan dito, libre. Yung pinuntahan din namin kanina dun sa may, may kawayan, libre lang din yun, walang bayad. Dito din sa ano, sa City Hall ng San Jose, wala rin bayad dyan. Dito na kami nag-dinner. Libre rin yung parking, tapos ang linis ng C R nila, diba? Try nyo puntahan to sa Esplanade. Yan, type nyo lang Esplanade, San Jose, Bulacan. Babayu! Um, ano sabihin ko lang pala, wala palang tindahan dyan. Ha? Magbabaon na kayo ng mga ano nyo, pagkain nyo dyan, yung mga panlatag. Wala kayong mabibili dyan. May mabibili kayo dyan, mga cotton candy lang, mga laruan. Yan, pag Sunday nga lang. Walang tindahan dito sa loob. Eto, uwi na kami. Yan, dalawa sasakyan kami. Alright.